E tayo, Ondaya. <laughs>
Kami, ako, diet din. Siya lang ang ano, hindi diet.
Uh, dito tayo ngayon sa Korea.
Kaya nakikishare lang din ako lagi. Diet sa pera. <laughs>
<laughs> Korean store. Oh, yan. Ayun.
Ay, saan na? Dito yan sa ano, Chapsoy.
Chapsay? Anong chapsoy?
Yeah. Ang init.
Walang aircon dito eh. Ay, sa'yo. Ayan, puro ano rito. Puro anya sa'yo. Anya sa'yo. Ayan, oh. Haru. Sushi.
Kasi, mm, marami pala
Laki ng chopsuey niya, no?
Okay.
eh. Kaya ni Angelica.
Hmm, gusto ni Angelica yan eh. Sapsay.
Yung si Tinay din chopsuey. Ang ano minsan dyan.
Rice. May rice ka?
Ha?
Rice.
Ay, hindi pala nakapagsaing. Nakalimutan natin.
Hindi, meron siya.
May rice.
Ano yung chopsuey ah? Ano din yun? May rice yan yung
Oo.
Hindi ba? Kulang ang rice.
Yan yata may rice din.
Di ba, luto muna tayo rice.
Yeah. Dali lang yun. Hinugasan ko na yung kaldero. Sabi ko, magsasaing ako. Nakalimutan na.
Yung bulgogi may rice din yun.
Oo.
Ah, yung
My brother, Fidel.
Soup, wala. Bulgogi lang.
alam ko meron din yung soup eh.
Oh, yeah.
Pero kulang yun. Meron pa naman tayong ano, fried rice na.
Fried rice.
Oh, fried rice pala.
Oo, meron pa ron.
Mamaya ano na lang, tawag dito. Pa-order ako ng tatlong malaking pizza.
Yeah.
Dudong, oh, mamitas na kayo, oh, ang dami, oh. Oh, kalamansi. Mm. California. Mm, Anaheim. Mm. Ayan. Oh, sige na, mamitas lang kayo. Oh, libre na yan.
<laughs>
<laughs>
Libre pitas.
Sa ano, mahal-mahal kaya ng, ng pounds ng ano. Mm, sige, ang dami, oh. Woo! Hmm?
Mm, ito, Calamansi picking in California.
Mm.
Magandahan mo yung title.
Sa Las Vegas, eh, wala niyan. Ayan, oh. Mm.
Ito lang yan sa California. Eh, Fidel de la Cruz.
Hacienda.
Hacienda ng Calamansi.
Di. Ayun, oh, may mga green, oh. Pwede na ba yan? Hindi. Yan, mga ganyan.
Hmm.
Yung mas maasim.
Hmm, see, oh. Ayan, oh, oh, kalamansi. Oh, ang dami, oh. Oh, ayan. Oh, ayan, oh. Uh, mm. Mm. Ayan, mga kadudong. Oh. Ang dami, magsasawa kayo. Mm. Ang dami doon sa kaloob-looban. Ayan, oh. Ayan. Oh, ito pa. Dito tayo. Ito. Hmm. Isang puno lang yan. Makakaisang sako ka dyan. Ayan, oh. Hmm? Grabe. Ayan, oh. Hmm. Ayan. Hmm, mga kadudong, pitas na kung gusto nyo. Oh. Ang dami. Hmm. Hmm. Si Bossing. Namimitas.
Ayun, ate.
Ayan, oh. Dami.
Ang langit.
Hmm. Ang daming lamok pala rito. Hmm, yan na yung bahay nila. Munting tahanan. Hmm, ganda, cute. Hmm. Tara pitas, tara pitas. Sa California. Dami. Ay, mga ano, ayun oh, yung mga
Wala ko na ilagay.
orange. Ang daming bunga, eh, oh. Mahal niyan. Benta natin sa Las Vegas. <laughs> Hmm. Hmm, yun yung isa, yung, yung owner. <laughs> Yan po ang may owner. Ayan. Mm. Pati yung owner eh, namimitas.
Ang dami, oh.
Ang dami.
Ano eh, sa taas dami doon, oh.
Hmm. Hindi mo kaya ubusin eh.
Mm.
Hindi pwede magpikpik to si ano, si bossing. Ang bagal.
Paano ka naman magmamabilis?
<coughs> Hmm, ayan. Hmm. Ayos na. Hmm. Kalamansi picking. Hmm. Dito lang, libre. Ate. Magkano kaya mabebenta yan, no? No?
Ginawa mo pang business, ha?
Oo, ah.
Ate kayo ni Elijah. Dalhin ko kaya sa Seafood City to.
<laughs> Ah, bibili sa'yo yan, ah.
Bibili niya yan, ah, kasi
Ang dami naghahanap, eh. Magkano niya binibenta pounds?
five ninety-nine ata.
Oh, see, benta mo sa kanya ng four. Welcome to Anaheim. Ayan. Picking kalamansi.
So, hinog na.
Hmm, see? Hmm, hinog na. See? Masi.
Hmm.
Ayan, oh. Sarap niya sa bop, sa ano, beef steak.
Mm-mm.
Sa bangus, sarap din yan. Tilapia. Ayan, oh, yung mga dilaw. Yung mga dilaw, pamigay mo. Hmm. Ay, ang kati.
Tara, mamitas tayo.
Ay, madilim na. Hmm?
Bakal pa.
Yan po si Dudong, namimitas ng kalamansi.
Hmm, marami na, oh. Oh.
Daming kalamansi. Napakamahal ho ng kalamansi dito sa amin sa Las Vegas. Kaya dumaya pa kami sa California para mamitas ng libreng kalamansi. Puno ni Ide dito sa California. Tagalog na Tagalog, oh. Hmm. Puno ni Brother Fidel. Padilim na. Gabi na. Dami rin niyang roses. Hmm. Dami rin niyang puno. Lemon, ayun oh, lemon. Ha?
Taga ka lang.
Ano?
Taga ka lang.
Yeah. Dilim na eh. Ito.
Hindi ah, kasi
Lemon. Yan, lemon. May, may bunga rin yung bayabas. Ito, lime. Hmm.
dito, marami rito.
Dami ring bayabas, oh.
Ayan.
Hmm.
Oh, ayun. Ayun. Ang bayabas. Ayun.
Dami ring bunga ng bayabas niya, oh. See?
Lemon. Hindi naman kami mahilig sa lemon.
Hmm, see?
Orange.
May orange ka din? Hmm.
Orange.
Ano, bayabas.
Mga orange.
Orange ba yan?
Oh.
Akala ko lime.
Orange, orange. Yan, maraming orange.
Hmm, daming orange, oh.
Hmm.
Orange pala yun. Akala ko lime.
Hmm, marami yun sa taas eh.
Ang dami, oh. Yun, oh. Ang liliit pa, oh. Hmm.
Orange yun. Sa baba dito, dami. Wala pa hinog yung ano.
Hmm?
Yung kanyang tawag dito.
Hmm, dami, ah.
Kinakain tawag ito.
Alin dyan?
Itong bunga ng cactus.
Oh, ang laking cactus niyan, no?
Cactus na kinakain. Fruits yun.
Mm-mm.
Malaki-laki ng konti.
Mm, yan laki. Ganda yan pag nag-orange na yan. Nahinog na. Dilim na eh. Ang laki ng lemon, no? Hmm. Lemon. Laki, oh. Mm. Pitasin natin tong isa. Lemon. Ang hirap naman. Ang hirap. Kailangan may gunting.
Ayan, sa yung pinitas.
Kukuha ko ng gunting. Ang hirap anuhin eh. May hilaw pa yan.
Ay, hilaw pa to.
Ito, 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 yan.
Alin to?
Yan, oo.
Hindi ba hilaw pa to?
Hilaw pa ba?
Oh, pwede na. Oh. Oh.
Hilaw pa yan.
Wow.
Ito, hinog na to.
Oh.
Hilaw pa rin yan eh.
Oh. Sa taas eh. Nagbaksakan yung ano.
What are you going to benta benta?
May gatas kasi siyang
Pizza Hut from Little Caesar.
Yung pinapanood kong
Mga kids, come on eat.
Itong may iba-iba siyang klase ng pandesal, may ube pa. So, hindi ko muna ulit inulit yung pandesal niya kasi kasi parang matigas ang pagkakaano.
Oo. Gawa?
Kulang sa mm, kasi powder kasi
Oh.
Mm.
halos ginamit ko na
Na, eat na.
Ewan ano?
ube, may ube powder 'di ba?
Mm-mm.
Nabili niya.
Oo.
Tapos meron kang pineapple juice.
Eh, pangit kasi 'pag yung yung frozen na ano siya, hindi siya ma hindi siya maganda.
Uh, panalo. <coughs>
Mm-mm.
Hmm?
Hmm.
Asan si ano?
Lalagyan ko ng
Asan si Alanis?
Hmm.
Tulog pa?
Tulog pa, mamaya yung kadami. Buti nga tapos na ako sa internship, umiiyak-iyak pa nung nandun ako, bago ko siya i-
Mm. Ang galing ng pizza, ang liliit ng hiwa. Very thin.
Now, maliliit yung mga product ng ano, no?
Mm-mm.
Nagmamahalan, nagliliitan naman ng ano.
Kaya nga.
Diyan tiya, ma ano, mainit?
Alin? Oh, mainit, mainit dito?
Mainit diyan?
Oo.
Yeah.
Mainit ngayon?
Ba't sa inyo, lumalamig na, Met?
Mm.
Iba-iba raw.
Medyo ano, alternate. Nung nakaraan ang init, nung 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 week na 'to, parang half, half siya mainit, half ng
Diba? Mm.
Oo.
hmm, lumamig
Ano
Diwan.
ulit. Kaya sige, sige po tatapat
ibibenta mo, Met?
Nagbebenta siya?
Anong ibibenta mo? Ano ilalako mo?
Mineral.
Benta mo si ano.
Anong ilalako mo?
Ano, gagawin ko rin crinkles, saka
Oh.
What?
pandesal. Kasi bawal.
Mm, ngayon mo lang gagawin?